Punong-puno ng liwanag at saya ang San Jose City, Nueva Ecija nang idinaos ang Lantern Competition noong November nine, twenty twenty-four bilang bahagi ng selebrasyon ng Pasko. Ang patimpalak ay nilahukan ng mga mag-aaral mula sa siyam na clusters sa buong lungsod, kung saan ang bawat cluster ay binubuo ng lima hanggang anim na paaralan. Ipinamalas ng bawat kalahok ang kanilang husay at pagkamalikhain sa paggawa ng parol gamit ang mga recycled materials. Ayon kay Vice Mayor Ali Salvador, layunin ng lokal na pamahalaan ng San Jose City na iparamdam ang diwa ng Pasko sa bawat San Joseño. Kaya bukod sa lantern competition, nagkaroon din ng chorale competition at iba't ibang Christmas decorations na nagpapaliwanag sa buong lungsod.
Ah, Siyempre, binabati ko ang lahat ng mga San Joseño ng Advance Merry Christmas. At ini-invite ko na rin lahat na manood sa isang araw. Ah, meron tayong grand finals ng choral competition. And ang ating pong pailaw dito sa ating lungsod ay patuloy po itong bukas gabi-gabi para po sa lahat. Ano, hanggang ah, January second week po.
Samantala, hindi naman maitago ang saya ng East Cluster na binubuo ng mga mag-aaral mula sa Bacalat Elementary School, Culaylay Elementary School, Kaliwanagan Elementary School, San Jose East Central School, Tumana Elementary School at Kaliwanagan National High School nang sila ang tanghaling panalo sa kompetisyon. Ang kanilang obra na pinangalan ng Aninag ay mayroong disenyong infinity mirror na sumisimbolo na ang bawat San Joseño ay isa sa liwanag ng Pasko sa buong lungsod.
Sobra pong saya, hindi ko po maipaliwanag kung ano yung nararamdaman ko. Pero yun po, saya para po sa mga bata dahil unang-una po sa lahat, sila po talaga yung um, sa likod po ng parol na yon, yung kanila pong tiyaga at saka po yung puyat, pagod, sa kanila po talaga ito. Para po sa mga bata.
Ako po si Carmel Joy Deomigal para sa Balitang Unang Sigaw.